Naman sa 0935-963-3481. Good PM, ask ko lang po sa Juan 17:1-3. Sinabi ni Kristo sa Ama na ikaw ang bugtong Diyos. So, kung Diyos si Kristo, bakit sinabi niya na may bugtong na Diyos yon ay ang Ama? Di ba? Kapatid, yung pong bugtong sa Greek, Brother Jerry, ay monogenes.
Monogenes.
Ha? Titingnan ho natin kung yung nasa talatang 3 na sinasabi doon sa Tagalog ay na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, ay yung iisang Diyos doon, titingnan natin kung sa Greek ay monogenes. Pagka monogenes yan, Brother Jerry, sa Greek, ay tama yung sinabi ng tanong na doon sa talata ay mayroong bugtong na Diyos.
Oo.
Pero pag hindi, eh hindi po natin pwedeng sabihin na ang Diyos ay bugtong. Ano? Absolute one yung Diyos.
Absolute. Oo.
O sige nga, basahin nga natin yan sa Greek. Oo.
Aba, sa Greek po, hindi po monogenes ang salin.
Oo. Oo.
Iyan pong pagkakabanggit dyan ay monos.
Monos.
Yung pong salitang monos ay galing sa salitang mono, doon tayo kaya tayo may tinatawag na monotheism.
Ay mono. Galing sa salitang mono.
O kaya ay mono. Pag sinabing mono, one, isa lang talaga.
Isa. Isa.
Samantalang yung monogenes, talagang bugtong.
Bugtong yun ang kasalin. Oo, talagang wala nang iba.
Wala nang iba liban sa kanya.
Oh, pero pag mono, ang sabi ay isa.
Nag-iisa. Oh, isa. Isa.
Isa.
Oo.
Isa. Hindi siya absolute, Brother Jerry.
Hindi siya absolute.
So, ang sabi po sa Greek ay monos or mono. Hindi po bugtong. Hindi po. Iba po ang meaning ng monogenes sa mono. Sa monos, Brother Jerry.
Yan.
Kasi translation ng lang salitang isa yun eh.
Oo.
Yung monos. Oh.
Ang malinaw po namin sasagot dyan, nung sinabi ng ating Panginoon Kristo na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos, ang tinutukoy niya ay yung kalagayan ng Ama na iisa Diyos sa kalagayan ng Ama.
Na tunay. Tama.
Pero wala naman po kasing iba sa kalagayan ng Ama. Nag-iisa lamang yung Diyos Ama eh.
Oo nga.
Oh, pero pag tinatanong no, iisa din naman yung kalagayan ng Diyos Anak.
Yon.
Kaya nga sa Biblia, iba yung Diyos Ama, iba yung Diyos Anak, iba rin yung Diyos Espiritu Santo.
Wala pong sinasabi sa Biblia na ang Ama ay ang Diyos ay bugtong.
Yan.
Si Kristo, Tinawag siyang Diyos.
Yan.
Pero ang application ng salitang bugtong ay bugtong na anak.
Yan.
Kasi wala namang ibang anak ang Diyos eh, na galing mismo sa kanyang sarili, Brother Jerry, kundi ang ating Panginoon.
Mm-hmm. Isa po na katunayan nung salitang monogenes theos na tumutukoy talaga ay sa kalagayang kaisa-isa na anak ng Diyos, eh yung nasa Juan 1:18.
Aha. Aha. Mm-mm. Yun. Mm-hmm.
At babasahin ko na rin sa Contemporary English Version yung salitang monogenes theos, kung ano ang salin ng Biblia.
Sige. Sige.
John chapter 1 verse 18. Ganito ang ating mababasa, mga kapatid. No one has ever seen God, the only Son, who is truly God and is closest to the Father, has shown us what God is like.
Mm-hmm.
Yung pagkakasalin ng monogenes theos ay the only Son. Pagkatapos ang the only Son, the only Son who is truly God. Ang ganda ng pagkakasalin.
Yun.
Kapag sinabi palang salitang monogenes theos, ang salin nun ay kaisa-isang bugtong na anak na Diyos.
Alam mo, Brother Jerry, naalala ko yung exegetical explanation ni Pastor Conejos, na yung salin ng monogenes theos na tungkol kay Kristo, ang mas maganda daw salin nun ay the only unique God.
Oo. Pastor Conejos at saka, oo. Theos. Mm. Yan.
Nag-iisang kakaibang Diyos. Kasi pareho silang Diyos ng Ama eh.
Yan.
Mababasa natin yan.
Oo.
Pero ang kaibahan ni Kristo, siya yung unique doon sa Diyosan. Siya ang nagkatawang tao,
Mm-hmm.
siyang namatay, tumubos sa atin. Kaya ang pagiging unique ng ating Panginoon ay ganun.
Baka sabihin ng ating mga taga-subaybay, namamatay ba ang anak ng Diyos? O kaya namamatay ang pagka-Diyos? Ulitin po natin, huwag ho natin gagawin pilosopo, dahil yung kamatayan ng ating Panginoon Kristo, ito yung kalagayan nang siya ay magkatawang tao.
Apo. O kaya nga siya nagkatawang tao dahil hindi siya pwedeng mamatay pag hindi siya magkakatawang tao eh.
Totoo yun. Kaya wala kaligtasan.
At ang pagka hindi siya mamamatay, walang katubusan, walang kaligtasan ng tao.
Mm-hmm.
Kaya napakaganda ng plano ng Diyos para mamatay, para matubos ang tao sa kasalanan, gumamit siya ng katawang namamatay. Yun yung tao.
Yan.